Pera.
O, yan. Magbabayad ka ng bill ng kuryente, anong gagamitin mo?
Yung, yung akin, eh, eh, eh,
Pera. Sasakay ka ng jeep, anong gagamitin mo?
pera.
Oo. Kahit saan ka pumunta, pera ang pero priority ngayon.
Hindi, yung akin, pinapaliwanag ko lang. Hindi yung focus ka, Diyos ka pera. Hindi yung akin.
Yan ang Diyos ngayon, pera.
Oo.
Ah, okay.
Mali yun.
Kaya mo sa ano, yung nagkakara sa Israel, ba't nila pinasabog yung ano na yun? Yung ano, anong dahilan? Ba't nila ginawa ng ganun? Alam ba? Sino bumuo ng missile na yun pampasabog dun? Hindi na mabubuo ng utak lang nila yun. Bumili sila ng chemical, pera ang pinuhunan nila dun para ibagsak ang, ang, ang missile dun.
Ano nangyari ngayon?
Gera.
Oh, tapos marami namatay.
Eh, normal lang yun eh.
Oh, kita mo, o di pati buhay ng tao. Ano nangyari?
Hindi lang buhay ang tao kasi meron doon na ay, hindi minabutan ng sulo, no? Yung binomba ni Makoy. Yung walang itinira, bata matanda.
Mm-hmm.
Yan ang buhay yun. Walang pera-pera dyan. Basta pinagsakay ka ng bomba, lusaw kayo. Sa sulo yan.
Ayoko.